Bakit kapag mas malaki ang kinikita ko, nababawasan ang netong rate ko? Bakit pareho ang rate sa ibang ahensya at hindi sa inyo? Maligayang pagdating sa War Vision. Subukan kong sagutin ang mga tanong. Ito ang tanong na madalas na tinatanong ng aming mga kandidato. Ang katotohanan ay may tinatawag na tax-free allowance o tax-free quota sa Polandia. Ito ang halaga ng iyong sahod na hindi pinapatawan ng buwis o kinakaltasan sa kita. Sa loob ng isang buwan, ito ay mga 3,500 zloty na bruto. Dahil ang sistema sa Poland ay medyo komplikado sa buwis, ang Poland ay nasa ika-34 na pwesto sa 36 na bansa sa listahang nakikita mo dito. Ito sa prinsipyo ay isang listahan ng karamihan ng mga bansa sa kanlurang Europa na marami. Ipaliwanag ko ito sa iyo, susubukan kong i-visualize para sa iyo. Para sa kaginhawahan, kukunin namin ang iyong sahod para sa isang buwan at ia-apply ito sa isang tiyak na scale. Halimbawa, kumikita ka ng 10,000 zlot bruto, hindi pinapatawan ng buwis ang halagang 3,500 zloty na gross sa isang buwan. Ito ay halaga na hindi kinokolekta ang buwis sa paghinga mula sa inyo. Ang susunod na halaga, ang natitirang sukli, ay kinakaltasan na ng buwis sa kita ngayon. May buwis na dito. Dito makakatanggap ka ng hindi bababa. Ngayon tayo nag-aaral ng halimbawa sa mga halaga ng sahod. Para sa kaginhawahan at kalinawan, ating pag-uusapan nito sa pamamagitan ng halimbawa ng bayad sa oras ng trabaho. Sa Polandia, may iba't-ibang mga rate para sa bawat oras ng trabaho, ngunit ang pinakapopular at halimbawa na ating tatalakayin ngayon ay ang minimum na rate para sa bawat oras ng trabaho sa Polandia. Ito ay 27.70 bruto. Ang zloty na gross ay ang minimum na bayad sa bawat oras ng trabaho. Kung nais nating bilangin kung ilang oras ng trabaho, halimbawa, ang aking kikitain sa netong rate ay mas mataas at kailan ako ay kumikita na sa mas mababang netong rate. Para sa amin, kailangan nating hatiin ang bilang na 27 na 70 sa bilang na 3500. Sa ganitong kaso, magkakaroon tayo ng mga 126 na halos Oras ng trabaho. Kung hahatiin natin ang 1,500, magkakaroon tayo ng 5.4 na oras ng trabaho sa loob ng isang linggo na binubuo ng pitong araw. Ibig sabihin, ang 120 na oras ng trabaho ay magkakaroon ka ng mas mataas na rate dahil walang buwis sa kita doon. Mayroon kang mas mababang bilang ng netong oras ng trabaho na 5.4 oras lamang Анг нет на рейд це мінімум на локаль. Це uh, мінімум на сагутка орес на 27,70 Брудство. Ця вища ставка нету. Без податку по дохідного. 22,37. Це вже нетто. Те, що ви родители. Kapag nagbabayad ka na ng buwis, ang iyong rate ay nababawasan ng halaga bilang pagbabayad sa buwis. Ang halagang ito ay 21 neto na nangangahulugang ito ang ng halaga na matatanggap mo. Ganito ito lumalabas. Gusto kong magpansin na ang halimbawang ito at ang halagang 300 mo gross kada buwan, ang tax-free amount ay nauugnay lamang sa mga 20 taong gulang pataas. At hindi ka nagsumayit ng sertipiko bilang residente, halimbawa, mula sa ibang bansa. Ibig sabihin, hindi mo idineklara sa mga ahensya ng buwis sa Poland na nagbabayad ka ng buwis sa ibang bansa. Kung hindi mo ibinibigay ang sertipiko, hindi ka singilin ng buwis, bayaran ito sa ibang bansa. Ito ay iyong responsibilidad na. Kung ikaw ay nasa ilalim ng 27 taong gulang, ang halaga ay hindi malaki ang buwis. Ibig sabihin, 3-4 beses na mas malaki. Ang limang libong zloty na ito na aming pinag-usapan, matatanggap ninyo ng walang pagtaas sa halagang ito, walang buwis sa kita. Maaring makakita ka sa merkado ng mga ahensya na nag-aalok sa iyo ng rate na hindi binabawasan ang halaga nito kapag ikaw ay nagpapakita sa kanila. Kailangan mong maging maingat at suriin kung paano ibibigay ang iyong sahod dahil may malaking panganib, mababayaran ng ilegal, ipapakita ng employer ang iyong sahod sa mga ahensya ng gobyerno, buwis, SSS, at iba pa. Ang natitirang halaga ay ibibigay sa inyo sa ilalim ng mesa o sa sobre. At yun ay nagdadala ng sapat na malalaking panganib para sa inyo. Ito ay panganib para sa iyo at para sa employer. Kapag hindi mo ipinapahayag ang kita, hindi ka nagbabayad ng buwis. Ito ay makaapekto sa pagpapaligalisa ng iyong pagtira, tulad ng pagkuha ng ID, pagtira o pagiging residente sa bansa. Sa ilang mga kaso, maaring kayo ay maideporta siyempre. Kaya ito ay napakahalaga. Suriin ang mga punto ng iyong sahod at pagkalkula ng sahod. Salamat sa pagpanood hanggang dulo. Kung may katanungan, itanong sa komento, mag-subscribe sa channel. I-publish namin ang mga video na ito upang mas mahusay na ma-visualize ang mga hindi laging simpleng mga tanong o sitwasyon. Ginagawa namin ito upang mabigyan ng mas malinaw na larawan ang mga isyong may kinalaman sa buwis na pagbabayad o sahod. Salamat sa pagtingin hanggang dulo. Subscribe at mag-iwan ng komento. Lahat maayos.